Okay. Hati-hati ya. Hello guys, kumusta na ang lahat? Kumusta na ang mga kaibigan ko sa mga kaibigan ko na mga YouTubers? Tagal na tayong hindi nagkita-kita. Kumusta na ang lahat? Ayan ang aking anak. Papunta yan siya ng trabaho. At ifi-flex ko rin sa inyo ang mangga. Maraming ano ng mangga. Yan oh. Kukuha tayo guys ng mangga. Kain tayo ng mangga, mga guys. Ayan, o diba? Maraming mangga. At saka may ano din, yung may kulo din. Yan, tingnan niyo mangga. O diba?
Ayan. Ayan, may isang puno dito na para din siyang mangga pero hindi siya mangga, guys. Sobrang asim yan. Ginagawa nilang ulam yan. Di ba marami din siyang ano, bunga. Pag wala kang mangga, pwede na yan gawin mo mangga din. Ayan, at ipakikita ko din sa inyo dito na malapit kami sa ano, ano ba yan sa ating suba. Sa Bisaya yan suba. Di ba? Medyo malaki ngayon ang tubig sa suba kasi ulan na dito, may ulan na dito. At pakikita ko rin sa inyo ang ano, yan oh, yung bunga na yan. Kulo yan pag sa amin Bisaya. Di ko alam kung ano yan sa Tagalog. O, di ba marami? Marami siya doon pa sa harap. Ayan. Nakikita ba ninyo? Marami siyang bunga guys doon sa taas guys. Maraming bunga doon sa taas. Pero di namin makukuha kasi sobrang taas. Kaya nahulog na lang. Yan oh, doon sa taas. Yun oh. Kita ba ninyo doon? Ayan. Nakikita ba ninyo yung mga bunga? Maraming bunga yan ang kulo. Mga maliliit pa. Yung may ano na insakto na nahulog lang sila kasi di namin makukuha. Sobrang taas. Ayan. At nandito pa rin oh. May ano pa din dito. Ayan. Kita ninyo guys. Ang daming bunga. Tapos yun ang may-ari dito, yung aking biyenan at sa kanyang mga anak din. At saka asawa ko, hindi sila mahilig kumain yan. Kasi sabi nila, nagsawa na daw sila. Kaya ako ang tagakain. <laughs> Naghintay ako kung ano siya, tama ng pwede nang pitasin ay pipitasin ko na yan. Ako ang kakain lang. <laughs> Ayan, nakikita ba ninyo? Saan na yun? Silaw kasi di ko ka makita. Ayan. O, di ba? Pwede nang abot kamay din yan siya o dito. Ayan. Thanks for watching.